Pataas nga po ng kamay! Lahat na naukaban ni Ma'am Baclao!
Sulit na sulit talaga ang pag-uwi ng alumni sa event na ito. Kahit sila ay napagod sa biyahe, gumastos, napuyat, baliwala ang lahat ng yaan sapagkat na-enjoy naman nila ito. Kaya naman personally ay masasabi kong matagumpay ang third Grand Alumni Homecoming ng Hondagua National High School. Hello guys! Atin ang simulan ng isang fresh na araw kasama ang inyong jolly and energetic grade six teacher. This is Sir Allon. Dahil tayo nga ang host sa event na ito, syempre kailangan natin pumunta ng maaga para ma-check natin ang place, and of course, tayo rin mismo ang magwe-welcome sa lahat ng alumni. Shoutout nga pala sa aking co-host. Hello sir! Alam nyo ba guys, sa tuwing a-attend ako ng ganitong event, palagi kong pinagmamasdan ang table ng bawat batch. Syempre, tinitingnan ko kung alin ang may pinakamaraming handa, pinakamaganda ang design, and of course, ang pinakamaraming umattend. At yung feeling na matapos ng ilang taong lumipas, ay makikita mo muli yung iyong batchmates. Maya-maya nga ay nagsimula rin ang program at tingnan nyo naman guys kung gaano karami ang umattend sa event na ito. Yung tipong may kanya-kanya ng trabaho, kanya-kanyang pamilya, pero still, nagbigay pa rin sila ng oras para maka-attend sa event na ito. At syempre, sa simula ng program, hindi yan mawawala ang pasikatan ng bawat batch. Yung tipong kahit on the spot kayong pasayawin at on the spot din ibinigay ang music, of course, hindi pwede magpapadaig tayo dyan. Laban lang. Alam nyo ba guys, ito yung first time na nag-host ako ng Grand Alumni. Kaya talagang hindi ko maiwasan ang kabahan.
So, napakagandang pakinggan at naintindihan ba ng lahat ang ating um, history ng ating paaralan. Ano po? So, ayan. So, kung atin lamang nanamnamin yung sinabi ni Ma'am, ay talaga makikita natin kung paano ba yung transition simula uh, nineteen ninety-five hanggang present. Ano po? So, siguro kung ating gagawin ng aklat, isasama natin yung mga nag-experience natin ay kulang ang history. Dapat kasama dyan ng Baclao kung ilan ang bilang ng iyong naukaban. Di ba ba? Dapat, yun pa lang, tatlong aklat na yun. Pangalan pa lang yun. Kaya pataas nga po ng kamay, lahat ng naukaban ni Ma'am Baclao! Ayan, oh.
Ang maganda pa rito guys ay talaga naman nakakatuwa na muli natin makikita yung ating former teachers, yung advisors. Pagkatapos merong sharing na parang talagang babalik sa iyo yung nakaraan. Lalong-lalo na yung pagkapasaway natin before dala ng kabataan. At isa pa nga sa nagpasaya dito ay ang iba't ibang games na talaga namang sinalihan pa rin kahit mga lasing na. Of course, andyan din ang oath-taking ng newly elected officers, ang batch host sa fourth Grand Alumni Homecoming, ang Mister and Missus Grand Alumni Homecoming, at ang pinakahihintay ng lahat, ang sayawan. Shout out sa aming mahusay na D J at banda.
At syempre, kung may sayawan, may balutan.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Sulit na sulit talaga ang gabing ito kasi kahit late na natapos ang program ay talaga namang nag-enjoy ang lahat.
Hello guys! So it's four A M. So ngayon lamang natapos ang Grand Alumni Homecoming sa aming alma mater, ang Hondagua National High School. Ayan. So ngayon po ay pauwi pa lang kami. So lakad kasi wala kami masakyan at tulo ka umaga na natapos. Pero super sulit, super saya. And thankful na thankful ako kasi ako yung napili lang mag-host ng third Grand Alumni. Of course, hello, deserve. Kaya, lakad-lakad muna.
Congratulations sa lahat ng organizers and of course sa bumubuo ng Hondagua National High School. Kita-kits muli sa ating fourth Grand Alumni Homecoming.